O ayan po mga kaisla, magandang magandang umaga na naman. Ayan, uh, magpi-fishing ako dito sa tapat ng ano, ng uh, S M. Nanggaling na kami rito kagabi ng mga tropa. Ayan, tagal akong hindi nakapag-fishing mga kaisla. Sana masamahan nyo ako. Ayan. Ayan yung aking uh, ano, yung trailer na testing ko na para sa kayak. Ayan mga kaisla, medyo maganda ang panahon ngayon. Kaya tayo ay magpi-fishing. Sana samahan nyo ako mga kaisla sa aking adventure ngayong araw na to. Ayan. Mm-hmm. Ayan o, ang aking ano, naka-prepare na ako. Atake na lang sa tubig oh. Okay, sige mga kaisla. Samahan nyo ako. Ayan, sana makahuli tayo ng maganda. Marami-rami. Sana mga kaisla, samahan nyo ako. Ayan. Malay nyo, kayo ang swerte. Pagka nanonood kayo. Yan. Diba? At sa mga ano nga po pala mga kaisla, mga hindi pa nakasubscribe, yan. Pakisubscribe nyo naman yung channel ko, yan. Tapos i-share nyo na rin. Para naman uh, ano, mapanood rin ng iba. Yan mga kaisla! Yan mga kaisla! Yan! Mga kaisla! Mga kaisla! Oh! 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 Mga kaisla! Mga kaisla! Oh! Makati. Wow. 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 Oh. Yan mga kaisla. Oh, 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 oh. Jackpot mga kaisla. <laughs> Alright. Okay. Sus.
Yan. Oh, oh. Garantisado pala talaga to mga kaisla. Tingnan natin. Mga kaisla, oh. Oh. Ang laki, oh. <laughs> Ito ang isda. Oh. Di ko matakot, oh. Oh. Grabe. Grabe. Laki. Yan mga kaisla. Puta, mabisa pala to. Mga kaisla. Mabisa. Yan, oh. Isla. Yan naman, mga kaisla. Meron na naman. Yan. Ah. Oh. Yan na naman mga kaisla. Meron na. Pangalawa na to mga kaisla. Pangalawa na. Hindi gaano kalaki lang. Yan, oh. Yan mga kaisla. Pangalawa na to. Uy, uy. Hmm. Ano siya malikot eh. Ano siya? Ano siya? Ano siya? Napakatalas nito. Yan. Ayan mga kaisla. Pangalawang kagat. Yan mga kaisla yung aking pain, No? Mabisa siya. Talaga naman. Talaga mga kaisla. Talaga. Kaisla. Ah, nakapundo na ako. So, ayun yung kayak. Iaahon ko na. Medyo matumal ang kagatan. Dalawang piraso lang na huli ko mga kaisla. Pagod na sa kapapadyak. Ayan. So, puntahan natin yung ating uh, ipakikita ko sa inyo mga kaisla yung aking huli. Ayan. Medyo maglaki-laking maputi yung isa. Ayan. Dalawa lang. Mga kaisla, sana sa susunod marami-rami na. Ayan oh. Medyo malaki oh. Mahaba. Ayan. May isang dangkal oh. Ha? Oh, yan. Thank you. Sa susunod na video na lang ulit mga kaisla.